Woo! Biyernes Santo na bukas, mga kapilay-pilay. <laughs> Meron po kami ang kasama dito, si Master Putchukan. May bata pa. Tsaka may alalay pa silang dalawang aso. Nandito kami sa kagubatan. Naghahanap kami ng agimat. Ang agimat ng agila. Na medyo may pulot, pulotsukan pa. Ang layo na ng narating namin. Patingin-tingin si Kadinis. Yan, si Kadinis yan, may dalang balde. At ang pangalan ng kanyang aso ay si Omicron kag si Dapayok. Yan. Oh, grabe. Kaguyangan pala to. Ang akala ko magpupuhag na kami ng pulot, wala pa palang nakita. Nadali ako. <laughs> Huwebes Santo pa naman ngayon. Biyernes Santo na bukas. Magla-live maya-maya ako pag makakita na kami ng pulot. Ng putchukan ba? Kung sa Bisaya, putchukan. Sa Tagalog ay honey. Yan o, katarik-tarik. Walang daanan ay. Huh, maya naman.